Magandang hapon po mga idol, mga viewers. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga silent viewer ko, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga subscriber ko, shout out po sa 144 subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat po, salamat sa inyong pag-subscribe. <clears throat> Shout out din po sa mga vlogger ng Kabikulan, kina Ate Edna, Kuya Bal at kay Kalingap Rab. Shout out sa inyo. Shout out din sa vlogger ng Palawan, sila Aranchado, si Buhay Isla, at si Andrew Sola. Shout out sa inyong lahat. Lagi ako nanonood ng mga ano ninyo, mga vlog ninyo. Yun ang ginagawa kong libangan pagka tapos na akong magtrabaho. Shout out mga idol. Meron akong ginagawa dito na Hyundai Starex GRX. <coughs> Mangyari po ito ay pinaandar po namin bago ko ito, binili ko po ito. Bago ko bayaran, pinaandar ko nga po. Kaya pala ayaw umandar. Wasak po pala yung tensioner, sira din. Chain guide, sira. Siyempre sumala sa timing. Tsaka na ano din po, na-damage po yung tornilyuhan. Kasi natanggal po yung ano ng tensioner. Yung pinaka tumutulak sa kanya. Ito oh. Yan. Sira. Sandali. Yan po, nawaskag po ang kahintang. So, kaya pala nahirapan akong paandarin. So ngayon po, <clears throat> bubuksan ko po siya. At tanggalin ko to. Kasi nabasag. Ayun. Tagos ang aking daliri sa kabila. Tagos. Anong nangyari dito? Ayan po. Tinatanggal ko na po yung injector. Kailangan tanggalin ng injector. Hindi po, na-damage din po yun. Yung pinaka chain guide din. Anong nangyari dito? Ayan. Ayan. Ayan mga idol. <clears throat> Mag to be continue po tayo mga idol. At babaklasin ko muna. Baklasin ko muna yung mga pyesa para makita ko ano mga nangyari. Iba pang na-damage dito sa makina na to.
Yan po mga idol, mga kagrasa, na <clears throat> nabaklas ko na po yung ano, yung injector. Susunod ko na po yung takip. Mga idol. <clears throat> Halos dukutin to. Ilalim, matago. Parang katulad pala ito din ng Ford Everest. Yung rocker arm, nakapatong lang. So sana walang basag. Okay. Salimuot na naman to. Bagong project natin. Yan mga idol muna. <clears throat> Yan mga idol. Waskag ang kahintang.
Grabe. Yan, nagkapira-piraso. <clears throat> Biglang luwag nung kadena. Sumala na sa timing. <clears throat> Ganito ang nangyari. <clears throat>
Tapon ka na ng basura pa.
Ay, kadurog-durog.
Kape ka na pa?
<clears throat> Nangyari dito. Isa lang ang buo. Nangyari dito. Waskag, waskag. Sakit sa ilong.
Bisaya na ako, ano ba yan?
Sakit sa ilong. <clears throat> Mga idol. Dalawa ang natira. Dalawa lang. Diyos ko po. Sakit sa ilong. Sige idol, dito muna po mga idol yung aking vlog. Pag ikakabit ko na, bibidyohan ko pa rin para makita niyo po. <clears throat> Yan po, naandar na po yung ginawa ko na Hyundai GRX. Yan. Yan po yung mga nadurugan ng ano, nadurugan ng rocker arm. Yan po. Medyo maingay lang, palitin yata pa rin to ng ano. Parang Maingay pa rin yung sa timing chain. Pero baka pag tumagal ng tumagal, eh tumining na rin siguro. Yan. At least umandar na siya. So nakuha ko kasi siya ng hindi naandar. <clears throat> Ako po yung lubos-lubos na nagpapasalamat sa aking mga subscriber. Salamat, salamat. Sa mga silent viewer ko, maraming maraming salamat din po. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. <clears throat> Ano po. Sa aking mga subscriber, shout out po sa inyong lahat. Shout out po Nelson Reyes. Shout out Princess Reyes. Shout out Kapinta. Shout out Dog Out Son. Shout out Huwebes Badungan. Shout out DIY Collection in Minea. Shout out Unibar Solid. Shout out Light Ace Boy. Shout out Romel Jericho. Shout out Alrati Praina. Shout out Rudy Salam Bin Amir. Shout out ano to? Carl Gaijin Vlog. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo. At doon pa sa iba kong mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat, salamat. Lagi po tayong mag-iingat. Shout out po sa pagdalaw niyo sa aking maliit na channel. Salamat po, salamat. Pala yung ano, yung update ng bahay ko. Yan. Ayan, lumayas na yata si Christine. Ayan. <clears throat> Yan po yung nabili kong Starex na hindi na andar. Lumaban tayo kahit na hindi na andar, linabanan ko. Pero wag po kayo at ako'y nag-aalala na baka kako sira yung computer box. Kasi di computer box na po siya. Yan po. Buti na lang walang sira yung ano, yung ECU niya. Ayan.
Hindi pa kumpleto yung aking bahay. Marami pang kulang. Ayan. Sana merong sponsor na mabait para maayos ko yung bahay ko. Talagang isang kahig, isang tuka lang po tayo. Ayan yung kapitbahay ko. Kaway ka mo, kaway! Kaway, kaway, kaway! <laughs> Ah, kaway. <laughs> Wala na yung bagyo daw. Ayan po, naambo na naman muli. Sana magtuloy-tuloy na po itong ating kwan. Mag-normal na itong weather natin para ano, makapagtrabaho po tayo ng ayos. Meron pa ako naka-schedule na G4, papalitan ng shock. Hintayin ko na lang kung anong ano, kung kailan niya balak na ano. Ito ay aayusin ko pa rin po yung clutch pedal. Kasi ano, lusot. Ayan. Ayan po. Ayan na yung ano. Bali kahapon po, inalign ko yung ano niya, yung timing chain. Hindi ko na nabidyohan kasi pasulpot-sulpot yung ulan. Hirap magawa. Ayan. Ayan. <coughs> Yung mga idol. Bali maganda pa po yung ano nito. Maganda pa po yung loob nito. Ayan. Ang lalaki ng mga ilaw eh. Mga indoor lamp. Ang lalaki. Ito.
Sana gumana na yung clutch. Bali, ano, nakailaw din yung airbag. Ano. Mga idol. Kakaroon na ng clutch. May clutch na. Karoon na ng clutch. Subukan nga natin kung ano, may kakambyo. Oo nga, may kambyo na. Subukan natin itabi-tabi. Ayan, bali may nakahanda na po akong langis. I-change oil ko po siya. Ayan. Ayun, nakambyo na. Ayun, naabante na. Tatabi ko. Ayun. Atras. Ayun. Ayun. Itabi ko na. Ayos ah. Naatras na. Naatras, atras na. Abante na. Naatras, abante na. Ito natin yung takip ng ano.
Takip ng radiator natin. Mamaya kabit ko na yung wiper motor. Ano? Malinisan ito doon.
Ano ka
Tama. Pero parang mas maganda pa rin ano, yung nabili mo.
Umorder ka na?
Ha?
Umorder ka na, hindi pa? Sabi mo order ka. Order ka. Hati tayo.
Dito ko muna pinuto ko. Ano
Ah, oo. Parang natatanggal eh, tingin ko eh.
Nasa mga.
Ah, hindi.
Ha?
Hindi.
Oo, iba talaga yung ganyan, yung kasi yun talaga design nun, pang ano talaga, acid rain talaga.
Oo, wala. Negative. Aalisin lang yung ano niyan, dumi. Parang nasa ibabaw niya.
Oo.